Sa isang kamakailang laban ng Rockets at Lakers, uminit ang tensyon nang makitang pinagtatambakan ang koponan ni Ime Udoka, ang coach ng Rockets, ng Lakers, isang koponan na hindi gaanong kilala sa matindi nilang paraan ng laro. Sumabog ang frustration ni Udoka at pagkatapos ng pagkakuha niya ng isang technical foul noon, lumala ang sitwasyon sa ikaapat na quarter. Ang pagsabog ni Udoka ay nagmula nang si Cam Reddish ay bumagsak kay Tari Eason habang ito'y papunta sa free throw line. Habang naglalakad si Eason, dumaan si Reddish sa kanya, nag-udyok ng isang verbal na palitan at nangangailangan ng kanilang paghihiwalay. Sa gilid, nakipag-usap si Udoka sa tila isang casual na usapan kay LeBron James. Gayunpaman, ito'y nagresulta sa kanilang parehong pagkakaroon ng double technical, na nagbunga ng pagtatanggal kay Udoka mula sa laro. Nang tanungin tungkol sa nilalaman ng usapan, simpleng sinabi ni Udoka, "Mayroon kaming ilang usapan, at hindi nila gusto ang narinig nila." Sa kakaibang paraan, ibinunyag ni LeBron James na ang paksa ng kanilang usapan ay Thanksgiving. Sa kabila ng drama, nakuha ng Lakers ang isandaan at pito hanggang siyamnapu't pito na tagumpay, lalo na dahil kay Anthony Davis na nagkontributo ng dalawampu't pitong puntos at fourteen rebounds, ipinapakita ang antas ng pisikalidad na tila nakakabahala kay Udoka. Binigyang diin ni Udoka ang kanyang hindi kasiya-siyang reaksyon sa agresibong laro ng Lakers, sinasabi, "Hindi ko gusto ang aming pisikalidad. Ang ma-punk ng isang koponang hindi kilala sa pisikalidad o pananakot ay hindi magandang senyales." Nilinaw ni Udoka ang kanyang pangamba sa kakayahan ng kanyang koponan na harapin ang mga pisikal na hamon at panatilihin ang kanilang kompetitibong kapakinabangan.